Hi guys! So here we go again at magluluto tayo ng hardinera o tinatawag nilang everlasting. So syempre, ayan na, nilista ko na yung ingredients para sa inyo. Napakadali nito. Holiday season na. Ayan na ang mga kainan. Pero eto, simple lang. Kesa naman bumili ka pa. Kaya ilista mo na yung mga kailangan mo. So ayan yung dahon ng saging. Kailangan mo lang ng uh, lanera. At dahil walang lanera, eh, ang ginamit ko yung aluminum tray na pinakamaliit na available dun sa tindahan. Biglaan lang kasi to eh. So butter and then yung ating garlic. Gisa-gisa lang to guys. And gagawin lang natin siyang Filipino way of doing meatloaf. Yun lang naman talaga yung concept nito. May special lang dahil nga syempre, lalagay natin sa dahon ng saging at ang napakasarap na lasang Pinoy. <laughs> So syempre guys, hindi ko na nilista dyan yung mga ating pampalasa like salt and pepper. Uh, pwede kayo maglagay ng Knorr seasoning, tsaka ng chicken cubes. So eto na nga, ba, um, yung dahon ng saging natin, pinainit natin yan sa apoy, kaya yan green na green. Tapos, any butter will do na i-spread nyo lang yan dito sa may dahon ng saging para hindi siya dumikit. At eto na yung next part natin. Igigisa-gisa lang natin yan dun sa sinutay natin kaninang butter na may konting oil, ang ating giniling. And then, after nyan, habang inaantay nating maluto, eh, magiging artist muna tayo. So, naghiwa tayo ng carrots, ginawa nating um, flower. Kung ayaw mo ng flower, gawin mong butterfly or other shapes. Ayan. Pwede namang bilog lang. <laughs> Nasa sayo naman yan. Hindi naman yan masyado mag-a-appear dun sa pinaka pag binaliktad na natin kasi syempre matatabunan na siya ng ibang ingredients. Pero maganda, meron lang siyang parang um, konting design on top of your hardinera or everlasting. Yung everlasting, sa Marikina ko narinig yun eh. Pero it's the same concept. Ewan ko lang. Pero I guess kanya-kanyang ingredients. And then yung bell pepper natin, yung um, nasa pinaka uh, ilalim ay yung pinaka red part niya or yung skin. Tapos naglagay lang tayo ng hotdog. Dalawa yung shape na nilagay natin dyan. Dahil, syempre, panda-decorate natin. And papakita ko din sa inyo. Naglagay din tayo ng pasas and celery sa ating pinaka magiging topping. Ayan. So, luluto-lutuin lang natin dyan. Eto guys, sino-shortcut ko na. Hindi ko na yung lulutuin ko yung giniling, sa separate ko pa yung hotdog. Eh, pagsabay-sabay mo na. Pare-pareho din naman yan. Ayan. Tapos, ayan, may carrots tayo. Merong raisin, may celery. Ayan, bell pepper.
Yung bell pepper dyan, dinice ko na. Layering lang yung ating gagawin dito sa ating Hardenera Everlasting. Ayan, naglagay na ako ng Knorr seasoning. And then, balikan natin yung ating design. Ayan, dahil naluto na yung ating hotdog, nilagay ko na din siya. Nasa sa inyo na kung paano nyo gusto nyo, pahahaba, o di kaya scattered yung mga ingredients, or per line, per row, per, per column, bahala ka na. <laughs> Anyway, tapos, ayan. Pero ngayon pa lang, di ba, nakikita nyo na napakaganda kasi pagka iyan ay ating kinat na at na, naluto na at kinat na natin, napakagandang tingnan. Very appealing. So, eto na nga guys. Magbabati na tayo ng itlog. Um, ginamit ko dito five or six eggs. Ayan. And yung ating giniling guys ha, luto na yon, lulutuin pa natin. Ayan, pinalamig ko lang ng konti kasi pagka diniretso natin yung ating egg dyan, eh baka maging scrambled egg. Ayan, so ang gagawin lang natin, pag medyo na cool down na, i-add lang natin yung ating egg. Yan yung magiging binder natin para sa ating Hardenera Everlasting. O diba guys? Ikaw, kayang-kaya mo yan. Ikaw na nanonood ka. Tapos, ang gagawin lang natin, lalagay mo lang yan dyan sa top ng ating nilagyan ng design. Tapos, kaya natin nilagyan ng butter kanina yung ating dahon ng saging niyan para pag naluto na siya, eh, pagka flinip na natin siya, hindi siya didikit. Mamaya, papakita ko yun sa inyo. So, ang gagawin mo lang dyan, ilalagay mo lang lahat yung ingredients. And again guys, mas maganda to sa lanera para portion-portion. Pero dahil sa yung store ay walang lanera, etong pinakamaliit na small aluminum tray nila ang nabili ko. Tapos, lagyan mo lang ng ibabaw yung skin, yung pinaka-shiny side yung ipinatong ko sa ibabaw. And ang gagawin na natin, i-steam na natin to for thirty minutes. And ayan na guys, napakadali. Oh. Ngayon, ang gagawin na lang natin dyan, babaliktarin na lang natin yan. Ingat lang guys ha, napakainit niyan. So ang ginamit ko, kumuha lang ako ng plato, nilagay ko sa ibabaw, tsaka ako siya binaliktad. At eto na, ayan, oo. Tapos guys, pwede nyo pa yang lagyan ng decoration on top. Para katuloy may gelatin, di ba? <laughs> Pero guys, napakasarap. Medyo ano siya, um, Paano ko ba i-describe yung lasa niya? Hindi siya lasang embutido. Napaka-smooth and napaka, um, light. Napapaparami ka ng kain kasi pwede ka din dyan maglagay ng, o yung may mga mahilig sa ketchup, ah, at saka pwede mong isabay yan sa iba pang mga ihahanda mo kasi hindi siya nakakaumay. Actually, parang nakaka-cleanse siya ng palate para for the next na isusubo mo sa handa mo. Ayan guys. Tapos, i- i-cubes mo lang. Gusto mo kung anong shape, kapal. Ayan. Ito dapat palamigin pa. Pero dahil sa inyo, kinat ko na siya <laughs> para makita nyo na kagad. Ayan. And eto. O, papakita ko sa inyo ha. Hanggang loob, eh, napakaganda. Oh. Ayan. So guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel, MyhopeVlog. Marami pa tayong pagsasamahan at lulutuin. And again, ang lutong bahay ang pinakamasarap. Kaya, click, like, and share. Siyempre, magsasubscribe ka muna dito sa ating YouTube channel, MyhopeVlog, sa Cooking at Home. Till next time guys, bye!